Mga kamotmot, muli nagbabalik, JHAYFLO Motovlog. At for today's video ay nandito tayo ngayon sa isang sikat na SAMGYUPSAL dito sa Bulacan. Ito nga pala ang Banchetto de Bustos San Roque Baliwag Branch. Katabi nga lang pala siya ng Total Gasoline Station. At sigurado hindi ka maliligaw dahil katabi lamang ito ng kalsada. Pagkadating mo nga dito ay bubungad kagad sa inyo ang napakaganda at preskong pwesto nila. Dito nga pala ay makakasama ulit natin ang mga Kapampangan vloggers. Halina mga kamotmot at isama ang pamilya, barkada, tropa para tikman ang mga pagkain nila dito sa Banchetto de Bustos. Dahil bukod sa malinis at napakasarap, siguradong sulit ang ibabayad mo dito sa Banchetto. Ito nga pala ang mga ino-offer nilang pagkain. Nasa sobrang daming pagpipilian ay siguradong mabubusog ka. Tulad na lamang na itong unlimited samgyup na sa halagang one hundred ninety-nine ay meron ka ng only pork, only chicken, only side dishes, only rice. Meron din silang ino-offer na unlimited wings na sa halagang two hundred ninety-nine, meron ka ng only wings with seventeen flavors, only sisig, nachos, only rice, only spaghetti, only lechon kawali. O diba, sino ba namang hindi mabubusog sa halagang yan? At syempre hindi pa natatapos dyan dahil bukod dyan meron pa silang ino-offer na only hot pot. At dito mga kamotmot ay ikaw na ang bahalang pumili na set na gusto mo. Tulad na lamang ng set A na two hundred ninety-nine only, set B na three ninety-nine only, at set three na four ninety-nine only. Meron din naman sila ditong a la carte for wings from B one to B seven. At ito nga pala ang iba't iba pang price ng Unli Samgyup nila. At dahil alam nyo na, halina sa Banchetto de Bustos, Baliwag Branch. At dahil nagugutom na nga tayo mga kamotmot ay magluluto na tayo dito sa hot pot. At pagkatapos nga sa hot pot ay didiretso naman tayo para magluto ng samgyup. Nagluluto pa nga lang ako ng samgyup eh parang nagugutom na ako at parang gusto ko na kumain. At dahil hindi pa nga luto ang samgyup natin, ang unahin muna natin kainin ay itong unli wings nila. At syempre dahil gutom tayo, halos lahat ng flavor ay nilagay ko na sa plato ko.
Audio Jungle.
Kita nyo naman, di halatang gutom.
At dahil luto na nga yung hot pot ay kumuha na rin ako. Abay sabaw pa lang, ulam na.
Audio Jungle.
At dahil gutom nga ako ay nagkanda paso-paso pa ako. Kaya sa pangalawang beses hinipan ko na. Alam mo na kasing mainit, subo ka pa ng subo. Isa nga pala ang hot pot sa pinaka nagustuhan ko dahil bagay na bagay sa panahon ng tagulan.
Audio Jungle.
Kaya mga kamotmot, halina sa Banchetto de Bustos, San Roque Baliwag Branch. Legit na masarap kaya binabalik-balikan. At dahil busog na tayo mga kamotmot, hanggang dito na lang. Paalam!
Tara na sa Banchetto de Bustos! Legit na masarap, kaya binabalik-balikan.